Si Michael Yang is a big time importer ng droga. Aman mo yan totally walang gate pass. Ninakaw sa loob ng mga magna, di pala magnanakaw, sa loob ng customs. Walang records po yun. So missing na kagad yun. Ibig sabihin, meron no nag-facilitate na dire-diretso lang, gate pass lang ang dala.
Okay.
Ibig sabihin, all clear. Ngayon, meron naman pong swing na totally walang record. Your Honor, kung maalala niyo po, yung aming kargamento, yung magnetic lifter na hinuli, that is already more than one month sa Manila International Container Port. Ibig sabihin, overstaying cargo na yan.
Nabanggit niya ang pangalan ni Michael Yang.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Con- Congressman Pulong Duterte.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Attorney Mans Carpio. Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya.
Yes, Your Honor.